Yo, what's up guys? So guys, ano, katulad ng sabi ko nga nung nakaraan araw, nag-ano tayo, nag-uwine tayo guys. So bali ngayon, nalaban na natin yung mga inukay natin guys. So bali, chinek na natin ang mga design at value ng mga kinuha natin ukay sa online. So guys, so bago ang lahat guys, please like and subscribe my channel. Yung guys, Jnvlog Noble. So guys, bali, ito nga pala yung uh, inukay natin nung nakaraan, ipapakita ko sa inyo.
You can do it!
Tulad ng isa yun, yung champion na yan, ayan. Na isa na rin sa, uh, ano ito, na free lang natin yan, champion na yan, free lang yan. So kasi nakabili tayo ng siyam na peraso, nine pieces na t-shirt yon. So bali, nilaban na natin siya. Okay na siya, labada na, malinis na. So guys, ipapakita ko sa inyo yung isa sa mga nakuha natin na t-shirt. So guys, ito. Makita nyo, ang ganda ng graphics niya guys. Ayan. Ayan, ano siya? Print tag siya guys, pero made in Haiti. Yan. Means sa U S A din siya guys. So guys, ayan. Ang price niyan, chinek ko kanina, is sixty dollars guys. Ayan, sixty dollars. Ayan, sixty dollars guys. Ang lupit. Ang lupit nito guys. Kita nyo naman kung gaano kaastig. Wala siyang bakit sa likod. Sa front lang guys. Ayan, sixty dollars
Nice.
guys ito. Rick and Morty Ripple Junction yan. Ripple Junction siya guys. Ayan. Tapos ito naman yung iba pa natin na nakuha guys. Ito pa. Itong Riot Society na to. Ano rin to sa U S A din to guys. Ayan, U S A, ano. Ayan, U S A siya. Made in U S A. Right Salvador guys. So hindi nga lang makita ng clear guys kasi nga yung cellphone natin hindi ganun kaganda. Ito naman ang graphics niya guys. Ang lupit, Riot Society. Ayan. Napakalupit ng graphics niya guys. Ayan.
So guys, ito chinek din natin sa online guys. Ang presyo nito twenty-nine dollars naman yun. twenty-nine dollars guys. Ayan, wala siyang bakit sa likod. Sarap lang. Ayan. Ito nagkakahalaga ng twenty-nine dollars.
Oh my God! Wow!
Ayan, ang chinek natin to guys. Ayan. Napakaganda ng graphics niya guys. Astig. Ayan. So guys, ayan, mga nalabanan natin yung mga ukay natin nung nakaraan. So yun. Bali ito, nandito pa yung iba. Tapos yung ito pa ang ano isa itong ito rin ano pala ito guys, yung Fruit of the Loom. Ayan, labada na siya na H D Cotton, isa sa mga vintage tag. Ayan
Stop it. Get some help.
What? What the fuck? Damn!
guys. H D Cotton, ayan. Vintage tag ng po. Ang ganda ng graphics niya guys. Ayan. So guys, bali yun nga lang, talagang hindi ko na dapat kukunin to eh. Kasi may tama siya sa likod. Ayan, ayan, ayan.
Seriously, what the fuck are you doing?
Pero yung graphics niya, nagpaganda sa akin kasi ang ganda, parang hindi ka na makakita ng ganyan design. Ayan, parang mahirap hanapin yung ganitong design guys. Ayan. Ayan, ito hindi ko pa na-check kung magkano ang ano nito. Yung ganitong design, hindi ko pa na-check kung magkano tong presyo nito. Pero sa tingin ko, okay naman siya. Kasi ano siya, Fruit of the Loom vintage siguro. Mga ano nito, nasa twenty dollars mahigit din yan.
Nice.
Mga ganyan. Ganitong design guys. So ayun guys, yan. Tatlo na yung na, ano natin guys. Tapos itong New York Yankees yan. Kinuha natin to. Hindi naman siya totally vintage. So ito, Majestic. Ayan. Majestic siya guys. Ayan. Made in Honduras.
You can do it!
Ayan. New York Yankees. Kinuha natin to guys. Siguro ito, naglalaro lang to ng ano, nasa uh, twenty dollars siguro. Hindi ako sure, hindi ko pa chinecheck to guys kung magkano. Ayan. Ayan, may napakita lang natin yung mga nakuha natin guys sa ukay. Ayan, para ano, makita nyo kung sakaling may mga gusto kayo sa mga collection natin guys. P M lang.
Ah, hindi natin, hindi na, hindi natin ibebenta ng mahal yan guys. Yung saktong presyo lang guys. Yun. Bali dalawa yan nakuha ko na New York, New York Yankees. Tama, dalawa. Ngayon, tama. Dalawa yan. Ito. Ito pa yung isa. Majestic din. Oh. Ayan o. Ayan guys. Honduras, nakita nyo. Ayan. Ito, ayan. Ito yung harap niya. Patriot guys. Ayan. Ayan. Tapos, ito naman yung likod niya. Ayan, twenty fifteen. Ayan, ayan. Hindi siya vintage pero uh, I think may value na siya. Hindi lang natin alam kung magkano. Hindi ko pa chinecheck yan guys. Yan, anong nakuha natin? Pang-apat. Tapos itong isa na, ito to guys, yung Naruto. Nakita ko ang price nito, napakamahal. Ang mahal nito eh. Nakakita ko na to kanina. Ay, hindi naman pala totally mahal na mahal. Ang sobrang ano. Ito guys, ito. Ito. Nakita ko. At sa seventeen dollar lang yata to. Wala pang twenty dollar guys. Ayan. Nakita ko rin sa kanina, hindi ko na ano. Ito, ayan. Yung Naruto na yan. Ayan. Yung design na yan. Ang ganda ng graphic niya guys. Wala siyang bakit. Harap lang. Ayan guys. Naruto. Yun. Anong mga nakuha natin collection guys. Yan. Mga iniipon natin yan guys. Sa susunod pull out na natin yan. I-bebenta na natin yan. Pero kung sino yung gusto na may gusto dyan sa mga collection ko na yan, P M lang po, message lang kayo dyan, comment below, then pag-usapin natin, pag-usapan natin yan. So guys, ito pa yung dalawa. Tatlo pa pala. Ito, may nakuha tayong Volcom na yan. Volcom. Ayan guys. Nakuha tayo ng Volcom. Ayan. Ito yung tag niya. Ayan. Ah, sa mga may hilig sa Volcom, ayan. Hindi lang natin alam kung magkano ang price nito. Siguro mga thirteen dollar, mga ganun. Hindi ko lang alam kung magkano presyo nito. Medyo mababa siguro. Hindi ko lang alam, wala akong idea sa Volcom yan. Nakuha natin yan. Tapos, itong isa na N H L. Ayan. N H L guys. Ayan. Ayan guys, N H L. Ayan. Chicago Blackhawks. Ayan.
Ayan. Ayan. Siguro hindi masyado mga kamahalan to guys. Kaya wala siyang bakit, sa harap lang. Ayan. Ayan yung mga collection natin na nakuha nung last time. Pero lahat yan guys, hug-, ano na, hugas. Ano, labada, nalabanan natin yan guys. So ayun. Kasi bawat ano natin, timano, ilalabanan natin yan guys. Tapos ito pala yung isa, yung Jordan, o Jordan ba? O Jumpman to. Ito. Na dry fit na yan. Legit siya guys. Ito naman, made in China siya pero one hundred percent
Stop it. Get some help.
original siya. Ayan. Itong ano to, embroid, embroidery, embroid yan ito. Naka-embroid siya, ayan ito. Itong ano pa, itong ano Jordan niya. Ayan to, ayan. Makikita nyo guys, ayan. Naka-embroidery siya, ayan. Ito print to, Supreme na ano, Jumpman, Jumpman o Jordan. Jordan yata, hindi ko alam. Kasi ngayon ako nakakuha ng ganito sa ukay guys, ayan.
Seriously, what the fuck are you doing?
Ang size nito is large. Yan, large nga. Yan, large siya guys. Yan. Large siya, yan. Ang lupit. Ayan, ayan. Hindi ko pa natin na-check kung magkano ang ano nito. Kasi katatapos nga lang labhan. So, ayun. Pinakita ko lang sa inyo guys. So, yun. Mga collection natin guys. Tapos, andito pa. Tapos, marami pa tayong nasa ano, dito sa ano ba ito tawag dito, sa aparador natin guys. So yun, sa mga ano dyan, mga nagko-collect na mga vintage, semi-vintage. So itong mga collection ko, halo to, may vintage at semi-vintage dyan. May yan. Pero more on dito mga karamihan ito mga Honduras, kasi yun ang mga kinukuha ko, yung mga made in U S A yan. So may nakuha tayong made in Bangladesh yung nakaraan. May nakita ko magaganda, pero katulad ng isa nakuha ko na made in Bangladesh na Joker. So yan, bootleg pala siya guys. So palpak, hindi natin ano.
Oh my God! Wow!
Ay, tinabi natin yon. Kaya nadala na kumuha ng Bangladesh na t-shirt guys. So yun. Kasi yung The Dark Knight na Joker na nakuha ko, bootleg siya guys. Yun, hindi siya legit. Kaya nung nakakita ko ng Bangladesh ulit, hindi na ako kumuha. Saka yung isang nakuha ko na Metallica Bangladesh, nung chinek ko din sa ano online, wala akong makita na ganun. Tapos yung isa pa nga na Budweiser, wala rin ako makita. Bali tatlo na ako ang Bangladesh. So sa ngayon, hindi na ako kumuha ng Bangladesh guys.
Seriously, what the fuck are you doing?
So kaya ayoko na kumuha ng mga from Bangladesh na t-shirt sa ukay. So ang kinukuha lang natin yung galing U S A yan, yung mga Honduras yan, Mexico, Haiti yan. Hmm, tayo kumukuha guys. Tsaka ano, Korea yan, kinukuha natin yan. So guys, yun, paano? Putulin lang natin yung vlog natin, hanggang dito lang tayo. Sa muli, uh, please like and subscribe my YouTube channel, Jnvlog Noble. So guys, bye bye.